Oh, malungkot na siya. <laughs> Huwag kasi mag-prank-prank.
Ganun, ganun mo gano'n. Yan na. Yan na.
Oh, malungkot na siya.
Natin sa dagat, be.
<laughs> Ano baunin sa dagat? Ano? Sabi ni Franz, prank. <laughs> Ano baunin, be? Ano baunin, be? Be, ano baunin sa dagat, be? Bulad? Okay na bulad?
Si Bingo, oh my God.
Ah, okay na bulad? Hey! <laughs> Sabi mo, matulog ka na. Kaya, <laughs> pag-alarm sa lang 3 o'clock daw, mama. Ikaw, ya, sika kasi nagasabi-sabi.
Gidamay ako, guys.
Anong masarap kainin, be? Sa dagat. Mama, magpunta doon ng dagat, tapos prank lang pala, kaya malungkot na siya. Kasi sabi niya, matulog na daw siya ngayon kay pagka 4 o'clock, gising siya ng madaling araw.
Tapos 6 din.
Tapos, prank lang pala. It's a prank. <laughs> Not a prank. Mama kasi sabi-sabi ng magligo.
Saan maligo?
Bakit may ano doon, no? Ano yun? Ay, yung kumot doon.
Daddy, wa, batuhin kita.
It's a prank.
Batuhin kita, gusto mo?
Ah, bad na bata yan, nagabato-bato. Bait ba na bata yan magbato-bato ng daddy? Oh, Pole dancer.
Pole dancing. Monkey.
Hi, Franz. Maaga ka lang gud magising, Franz.
Excited na kasi siya.
Oh, excited na yan siya. Si Ate Iya kasi sabi-sabi ng maligo.
No?
Hindi. It's a prank pala. Ah, hindi prank, Franz. It's not a prank. <laughs> Palaki at saka ano. Palaki at, ay, pahaba at saka patayo.